So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys.
Ah, ano yung dalan? Patag man ay ganyan. Tungasan mo to atong tanaw gani.
Lagi ba? <laughs> Makabalo na gid na si C D naman lakaw ta ba?
Ano man?
Kay magpuyo na din siya dato sa corner.
<coughs> Ah, mo ba?
Mm.
Mo ba ning tulay bay?
Oh, man tulay.
Pila ka feet ni?
Ilan ni coffee?
Ay, Ginoo ko. Kalawom ba kaayo, Diyos ko Lord.
Ako naman sa kuan.
Takot ako sa lawom. Makamatag. <laughs> Makamatag ay kag moagi ka didto.
Ah?
<laughs> Tungod tong gibutang sa dalan ba.
Oh.
Lawma adto ba? Diyos ko Lord.
Doon kayo sa patong nga ano?
Ano ba na sa mga dagkong dagkong dagko bitang ako antin ng ah kaya maliban ko ng kaya ano ng busa kuan nagani na dili dili datan
Ah, eh, nalimot ko sa ngalan sa tulay. Sa patong ngalan sa tulay ah.
Ang pagtrabaho adto bay, nga lawom man kayo helicopter?
Crane.
Ah, crane. Oo, di ay. Helicopter. <laughs>
dili helicopter wala eh.
Pila na kato katuig ba? Kato nga tulay?
Okay na to eh.
Okay gyud.
Hapit na ta sa Malaybalay. Insakto gid siguro nga ah dili bay. Ah, insakto gid maabot tag Valencia. Alas dose. Di ba moingon nimo?
Oh.
Oh, gikan mo balay malabyan lang na tong kuan Valencia.
Paingon, paingon.
Ay ulit ko ano abot sa Carmen River muna na. Wala ng Panoy.
Papason tala mo dito bay.
Sure di oy.
Waon ta mo. Ay, yung P T, ikaw na lang eh, gasolina lang na yan.
Dili ko.
Ano man?
Dili yung balaka ko mag-drive ka.
Ikaw ra isa may lag na kay kauban na mag-drive pud kay kapuli-puli. Na implatwa ah, im, implatutaw.
Palutaw?
Hmm. Ha? Impalutaw?
Palutaw.
Pulutaw daw.
Implatutaw. Lisod ba?
Ah, may kuan gyapon diya sa Impalutaw. Ah, uh, gyapon murag resort ba?
Impalutaw, barangay Impalutaw. Ah, dito?
Balay-balay natin.
Murag na ah.
Aba nito.
Mm.
Ambot kung asa na nasakop na Impalutaw? Lungsod ba na Impalutaw dili?
Barangay lagi ang gibutang dadto.
Ah, barangay Impalutaw. Asa ka na nasakop ba?
Mm. Basin sa Impasugong pa.
Ah, lagi no.
Kay Impasugong pa man eh.
Doon doon na kan. Doon lang balay-balay.
Mm.
Road slip ahead. Road slip ahead oh.
Mm?
Road slip ahead.
Mm.
Dang dangog.
Ang ilan ni nang Ninita nga go, wala pa moabot sa sentro sa Malaybalay.
Ano, balay-balay.
Bisan ako, bi ako nang Ninita. Hindi na ba ko kakuan? Ninita. Agay. Takakuan kay umanday ko load. Piling kay ko. Impalutaw. Impalutaw. Implatuto. <laughs>
Agan man na daan eh. Alan kay.
Wakwa. Ano na, awak.
Kuan man ni Bukidnon man gud ni.
Basin wakwak ko ni diripang.
Wala oy.
Nga naman.
Kay lutaw man. Impalutaw.
Di kay mga adik diri kay lutaw kay kutob ba?
Balay-balay ano, Bukidnon na. Balay-balay ba na?
Mga, oh, basin adik, dagang adik diri pang.
Balay-balay. Wala oy.
Kay galut, impalutaw man lutaw. Joke lang. Impalutaw.
Ato ipa-overtake ni si kuan. Angkol.
Bus.
Oh.
Pabama. Ara ba nakutob ng Pabama bay?
Yan mang Maramag, mga ano.
Ah, ang paingon sa Jinsan.
Kini mang mga kuan R T M I.
Ah.
Wala ko ka kuan ani nga abot sila og kuan.
Kaning Pabama?
Bata Don Carlos.
Ah, diara na sila kutob di ay sa Don Carlos. Maramag Don Carlos.
Oh.
Ang sa paingon sa Jinsan kay kani mang mga bachelor bay ba?
Oh.
Uh, excuse me. Mayon tag manawag na ugma ang kuan ba? D S W D ba? Karong si Manahara ba ba? Pang ba?
Hmm.
Impalutaw. Impa Sitio Roca. Rocha? Wala lagi tay kaubanan diri bay ba? Naunta tay kaubanan diri nagpuyo no? Kay manglaag ta ba ba niya mag-overnight lang.
Di Dapita.
Oo. Nindot ba ini diri ba ya?
Oh.
Wala na tay kaubanan na siguro bro ta kailan no.
Mao ta dito sa Damulog pero wala lang ko ka tugtog sa ila.
Damulog?
Oh.
Ano ba?
Si kuan ba?
Nagaden pa nila.
Orlando.
Ano nila?
Ah.
Sila kong nanay.
Napa ba sila diya karon?
Isuong kong nanay ko.
Ambot lang kung kuan.
Na, balay-balay ha. Piyo.
Balinsya pang Balinsya.
Pabalin siya sila.
Mm.
Oh, do, do, lagi po.
Ma, nalimot naman ko sa ila ni Dudong. Nalimot ko sa ila. Ila ni Uyuan bay ba?
Lagi.
Ila ni Mama Siskla.
Oh.
Thank you guys for watching. Please like and subscribe. Che Bloggera Y T C. Salamat sa pag-uban sa among biyahe. Wadayon ta dito sa naan guys, but we will see you again on my next video. Bye-bye. Have a nice day.